Hey guys, as of recording this video, I think ito pa rin ang pinaka-best budget gaming phone ni Infinix ngayon. Dahil puro mga Helio G ninety-nine na mga lumalabas sa mga bagong smartphone nila sa mga kulang ten thousand na mga S R P. Sa mga kulang fifteen thousand naman guys na mga S R P is mga Dimensity seventy twenty naman. Na actually nga, ang processor na yan at ang G ninety-nine, hindi po sila nagkakalayo ng performance. Still guys, mas malakas pa rin po ang smartphone na to ni Infinix, na nabili ko lang ng kulang ten thousand lang last year. Bukod tangi lang si Infinix G T twenty Pro, ang malakas na smartphone ni Infinix na lumabas ngayong taon. Ang problema nga guys is hindi siya budget phone, na kulang ten thousand lang ang S R P. Kung gusto nyo mag-Genshin Impact sa mataas na graphics na meron sixty F P S na gameplay, eh kayang-kaya pa rin ng smartphone na to. Pero syempre nga Helio G ninety-five ang processor na yan. Asahan na natin na mabilis siya mag-iinit pagka maglalaro nga tayo ng mga games na high graphics. Pero syempre isa lang naman ang sagot dyan. Fan cooler lang ang solusyon sa mabilis na pag-init ng smartphone natin. Napag-iiwanan lang talaga guys yung Android version niya dahil napako na po siya sa may Android eleven. Saka hindi rin ganun kagandahan ang design ng Infinix sa smartphone na to dahil hindi pa sila nakapokus sa design nung panahon na ginawa nila ang smartphone na to. Actually guys, last year ko lang nabili ang smartphone na to, itong Infinix Note ten Pro twenty twenty-two edition, nung panahon na inuubos na lang nila yung stock ng smartphone po na to. Kaya naman bumili pa rin ako dahil napakaganda pa rin ang performance ng smartphone na to. Mas maganda pa rin sa majority ng mga bagong smartphone ni Infinix. Nilagyan ko na lang siya ng carbon sticker sa kanyang tempered para ma-preserve yung kanyang appearance dahil napakabilis dumumi ng smartphone na yan, yung Infinix Note ten Pro. Dahil yung unang Infinix Note ten Pro ko guys is dumumi po siya agad kahit naman meron siyang case, pagka nga wala siyang carbon na sticker sa likod. Saka ito pa guys yung mga panahon na hindi pa ganun kagandahan ng mga camera nila Infinix. Pero nagulat lang ako sa smartphone na to nung tiningnan ko yung camera settings niya. Still guys, supported pa rin po ito ng four K video. Sa Mobile Legends, syempre supported din ng ultra graphics, saka super na refresh rate. Yan yung gameplay natin. Majority naman ng mga bagong labas sa mga smartphone ngayon, eh goods naman na ang Mobile Legends. Syempre lalo pa nga dito sa may Infinix Note ten Pro. Tapos napakalaki pa nga ng kanyang display na meron six point nine five inches na I P S nine thirds sa display. At syempre naka dual speaker din yan. Kahit luma ng smartphone na to, still okay pa rin yan. Dahil naka thirty-three watts sa charger siya with five thousand milliamp hour sa battery. Sa napakaraming mga processor guys na nirecycle ni MediaTek, bukod tangi lang guys ang G ninety T na isang beses lang niya nirecycle. Compare guys sa mga naka G seventy na mga processor, yung G seventy nila, ginawang G eighty, ginawang G eighty-five, Ginawang G eighty-eight, tapos nga ngayon is naging G eighty-one pa, tapos G ninety-one sa mga bagong mga smartphone ngayon. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit mas maganda pa ang performance ng mga ibang processor na Unisoc compare nga sa mga naka G eighty-five ngayon. Dahil mas maganda pa yung mga performance nila dahil nga puro mga recycled lang yung mga processor nila MediaTek ngayon. May bagong labas sa games pala ngayon sa may Play Store, itong Naruto Ultimate Impact. Grabe guys, dating P S three games yan kung natatandaan nyo. Sa may Play Store kayo na download. At isang patunay na malakas talaga mga bagong mga smartphone ngayon compare sa mga desktop computer dati. Dahil kailan lang guys, pinagtsatsagaan ko na malaro ang Naruto na yan sa may P C ko dati na napaka super lag guys. Super lag talaga. Hindi ko maintindihan kung bakit napakalag nun. Pero para sa akin, napakaganda na ng specs ng desktop computer ko na yon. Pero dito guys, sa may Infinix Note ten Pro is wala po siyang kahirap-hirap. Sana talaga marami pa mga lumabas na mga ganitong games sa mga smartphone ngayon para masulit natin talaga yung mga malalakas na mga processor ng mga bagong smartphone ngayon. Lalong-lalo nga sa mga flagship. Kaya kung Infinix Note ten Pro guys ang gamit mo ngayon at gusto mo magpalit sa mga around seven K to ten thousand na mga budget, wala po tayong ibang smartphone na mabibili na merong ganitong kalakas sa mga bagong labas sa mga smartphone po ngayon. May bigay sa mga second hand na mga model, sa mga around five K to ten K, dun guys makakakita tayo ng magandang smartphone. Kaso lang sa second hand yon. Dahil kadalasan sa mga bagong smartphone na lumalabas ngayon guys is puro mga naka G ninety-nine nga. Tapos yung mga bagong lalabas pa nito mga paparating na October, November, December guys. Ang mga bagong lalabas sa mga processor ngayon is mga naka G one hundred naman. Na recycled version lang siya guys ng G ninety-six. Even yung G ninety-six guys, mas mahina pa rin yun compare sa may G ninety-five na nandito sa may Infinix Note ten Pro. Sana sa mga susunod guys is gumawa po sila ng G ninety-five na processor na naka six nanometer. Then naka twelve nanometer nga guys ang G ninety-five, kaya siya sobrang lakas uminit. Pero at least guys, totoong malakas yung kanyang processor. Compare naman sa iba, malamig nga sila pero mahina naman sa games. Tulad nito guys, quick comparison lang. Helio G ninety-nine compare sa may G ninety-five sa may Antutu. Lamang si G ninety-nine dito. Pero kung titingnan natin ang graphics nila, na graphics score nila sa may Antutu, lamang dyan si G ninety-five. Pero lamang naman sa may RAM at U I score si Helio G ninety-nine dyan. Kaya para sa akin guys, itong si Infinix Note ten Pro na ang huling smartphone nila na pinaka best budget phone para sa akin compare sa mga bagong lumalabas ngayon. Napakaganda nga ng mga design nila, pero hindi naman kasing lakas ng smartphone na to. I hope lang guys magkaroon ng ibang version ng ganitong klase ng smartphone, yung mas malakas compare nga sa mga bagong labas ngayon. Palito lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.